Oh, what's up, Hunter? Welcome back. Dito kami ngayon sa gubat. Ngayon pa lang tayo ulit makapag-vlog. Maghahunting kami ng baboy ramo. At paraan natin sa paghunting ay bitag. Ito yung gubat. Dito nanggagaling yung mga baboy ramo na kumakain dun sa taas ng mga kamuting kahoy at mais. Yan, kasama natin si Brad Dokers. Ito yung ating gamitin. Yung tinatawag sa amin na balagwan. Yan. Balagwan o sa baligwasan. At lubid. Lubid. Ito yung mga yan o, kawayan. Oh. At ito yung apakan, tabla. So yun, simulan na tayo. Yan. Kailangan yung kahoy na gamitin natin yung matibay. Yan ang pinaka-importante. Yung matigas. Natin i-cover sa puno, malaking puno. Mailap kasi ang baboy ramo. Oops. Yan, bali dito natin isabit tong tubig. Yan, dito sa ilalim. Yan. Yan pormada dito sa ilalim. Yan o. Ito yung dito.
Ayun, tapos. Kailangan dito ay dahon. Hindi yan dadaan pagka naamoy niya na may butas. At bago lupa. Ganyan lang yan. Huwag masyado mahigpit. Yun, sakto lang. Dami kasing nag-message sa akin na magawa ng trap para sa baboy ramo dun sa aking Facebook page. Ngayon ito na. Kagawa na tayo. Tagal-tagal din. Lagyan na nyo ng kahoy dito para yung kanyang paa sakto lang. Papasok talaga sa lubid. At ito yung mga bulok na damo. Lagyan natin. Para hindi. Yan. Ganyan lang yan. At ang kailangan natin, ang balot dito. Kailangan makabalot to. At ito na. Ito pwede na to pang balot. Yan. Ito. Yan yung daanan ng baboy ramo. Dito siya manggaling. Hindi niya madaling mapansin yun. Yun. Diretso yun yung daanan. Nagawa na kami ng 9, ika-10 to. Bitag. Salamat sa inyong panonood. Update ko na lang kayo pagka nakahuli tayo. Kung gusto niyo ng mga ganitong video, i-like nyo lang ang video ito at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Salamat mga hunter.